Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, pinapaalalahanan tayo ni Pope Francis sa Laudato Deum tungkol sa realidad ng climate change. It is indubitable that the impact of climate change will increasingly prejudice the lives and families of many persons. This is a global social issue and one intimately related to the dignity of the human life. Unquote. Kapanalig, climate change at pagtugon sa mga disaster ang tinatalakay sa 2024 Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction na ginanap sa Pilipinas nitong Oktubre 14 hanggang 18. Dumating sa bansa ang 4,000 kalahok mula sa iba't ibang bansa upang pag-usapan ang mga hakbang na magpapabuti ng disaster risk reduction o magpapababa sa mga epekto ng mga banta at panganib ng mga kalamidad. Malaki ang kaugnayan ng climate change sa mga disaster risks. Pinatitindi nito ang epekto ng mga bagyo at tagtuyot na sumisira naman sa mga likas na yaman at maging sa buhay at hanapbuhay ng mga tao. Tinalakay ni Kamal Kishore, punong kinatawan ng United Nations Office for Disaster Risk Reduction, ang pagkukulang ng mga bansa sa pagtugon sa climate change at sa mga pinatitindi nitong kalamidad. Aniya, disaster risks are increasingly across the world. Disasters are now affecting record numbers of people, affecting their lives, their very livelihood. Kapanalig, higit itong makabuluhan para sa atin dahil nga ang Pilipinas ang may pinakamataas na risk index sa taong 2024. Ayon yan sa World Risk Report. Nakuha tayo ng score ng 46.91. Ang risk index ay tumutukoy sa kahandaan o kakulangan ng bansa na tumugon sa mga kalamidad, sakuna, digmaan o pandemya. Hindi na natin ikinagugulat ang resulta ng pag-aaral na ito. Nitong nakaraang linggo lamang, hinagupit ng Bagyong Kristine ang buong Luzon, lalo ng Bicol at Southern Tagalog. Maraming lugar at ari-arian ang napinsala ng napakalalim na baha at napakalakas na hangin. Habang isinusulat natin ang editorial na ito, umabot na sa 26 ang namatay.
Daan-daang barangay ang lumubog sa baha. Napakalaki pa ng kailangan nating gawin para maging handa sa mga disasters. Sa talumpati ni Pangulong BBM sa Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction, sinabi niyang prioridad ng administrasyon ang disaster risk reduction. Dapat daw paglaanan ng pondo ang disaster risk reduction sa buong bansa. Malalaman natin kung magiging totoo yan, lalo na ngayong pagkatapos manalasa ng Bagyong Kristine. At alam po natin, marami pa, dahil nga nasa linya pa tayo, La Nina tayo sa taong ito. Pundasyon ng pagpapaigting ng disaster risk reduction and response ay ang pagtugon sa climate change. Paano ito magagawa? Ilan sa mga dapat simulan na ay ang pagbabawas sa paggamit ng mga non-renewable energy at paggamit ng tinatawag na renewable energy. Pagpapababa sa carbon emissions ng mga sasakyan at mga industriya. Pagbabawas ng mga land conversions at pagsira sa mga likas na yaman para bigyan daan ang mga infrastructure projects. Pagsugpo sa illegal na mining at pagkakalbo ng ating mga bundok. Sa lahat ng ito, kapanalig, mahalaga ang pakikipagtulungan ng pamahalaan sa mga advocacy groups, mga NGOs, sa pagsusulong ng mga green at eco-friendly projects. Kapanalig, ngunit dapat din nating suriin ang uri ng ating pamumuhay bilang mga individual, pamilya, komunidad. Hinahamon tayo ng ating Santa Iglesia na mamuhay ng may pananagutan sa kalikasan dahil ito ay para din sa ating ikabubuti, hindi lang ngayon, kundi ng ating salit-saling lahi. Mga kapanalig, inaanyayahan tayo ng ating Santo Papa Pope Francis sa ating pangangalaga sa nag-iisang tahanan natin. Ayon nga sa mga Awit 24:1-2, ang buong daigdig at ang lahat ng naroon, ang may-ari ay si Yahweh na ating Panginoon. Itinayo niya ang daigdig sa ibabaw ng karagatan, inilagay ang pundasyon sa mga tubig na kalaliman. Kapanalig, ang pangangalaga sa kalikasan kasabay ng maagap na pagtugon ng pamahalaan ay tiyak na pundasyon ng pagiging handa sa anumang kalamidad. Sabi nga natin, daig ng maagap ang sakuna sa ating Caritas Manila Damayan Project. Nawa, tayo po'y maging proactive. Ihanda ang mga komunidad, pamilya, individual sa mga nagbabantang panganib ng kalikasan. And let us join together in Disaster Risk Reduction Program. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.